John Rex Laudiangco ng Comelec makakausap natin. Attorney Laudiangco, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo ng DZXL 558 RMN Manila.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa lahat po ng taga-subaybay ng DZXL RMN Manila. Good morning po.
Morning po, hingi lang po kami ng update dito po sa pakiusap ninyo kay Senador Marcoleta na magpaliwanag sa kanyang SOCE discrepancy.
Tama po, naipahayag na nga po ni Chairman Garcia kahapon dahil sa kumakalat na issue at bukod na rin po sa kanyang interviews, eh ito po ay national ng importance na po yung bagay at nasa interes ng ating kababayan. Kaya sabi po ni Chairman Garcia, para hindi masabi naman na hindi ito inaaksyonan ng Comelec, eh kailangan na naming magpadala ng show cause order. Ngunit nililinaw po namin na ang pag-iimbestiga ng Comelec sa SOCE, eh hindi po ito dahil special o kung ano man, kundi po talagang ginagawa po ito ng Comelec at kung may matagpuan po kami na discrepancy o pagkakaiba o hindi pagtutugma, eh talaga naman pong nagpapadala kami ng show cause order.
Ano po nangyari? Magpapaliwanag si Senator Marcoleta allegedly discrepancy sa kanyang SOCE and SALN.
Dalawa po ang nakita namin.
Dalawa.
Opo, yung una po kasi base na rin sa kanyang interview, eh sinabi po niyang meron siya mga tinanggap na contributions na hindi niya idineklara dahil ni-request ng mga contributor sa wag silang pangalanan. Eh, alam naman po natin sa Section 14 ng Republic Act 7166, ang SOCE, ang contributions, ang expenditure dapat ideklara ng buo, full, true at detalyado. Wala pong puwang dyan sa pagtatago, paglilihim, anuman po ang dahilan. Ikalawa, dahil nga po dun sa SALN, eh lumalabas po, bagamat hindi kami repository ng mga SALN po ng ating mga opisyal, eh hindi rin parang nagtutugma dahil nga po yung laki ng ginasto sa halalan patungkol naman dun sa pagdedeklara saan kinuha. Kaya po dahil dito, minabuti na po ni Chairman Garcia na ipagpatuloy yung aming mandato na magpadala ng show cause order para makapagpaliwanag dito. Makuha natin ang panig po ni Senator Marcoleta.
Magkano ho ba ang campaign fund daw ni Senator Marcoleta na pinipiga ng Comelec?
Ipagpaumanhin niyo po, hindi ko po kasi hawak po yung kanyang SOCE, pero malinaw po, base na rin po dun sa mga kanyang interviews, eh lumalabas po medyo may kalakihan po yung nagastos at hindi po nagtutugma doon po sa dineklarang pinanggalingan.
Opo, opo, okay.
Whether yan ay contributions na tinanggap na hindi nga po naideklara lahat ayon sa kanya o kaya po yung sarili po niyang pera na pinanggalingan din.
Totoo ba na Senator Marcoleta earlier admitted, inamin niya na hindi niya dineclare certain campaign donations at the behest of donors na nais po na maging anonymous?
Ay, hindi naman po direktang pag-amin sa Comelec, ngunit nakita po namin yung interview po na yan na naganap po na live sa isang programa na sinabi niya talaga na may mga tinanggap siyang contributions na hindi niya dineklara sa SOCE dahil hiniling ng contributors po na iwag ilihim o wag ilihim or wag i-declare ang kanilang mga pangalan. Eh, yun nga po yung nais po nating makuha ang kanyang panig dito.
Pag hindi po niya maipaliwanag po ito, ano po ang maaring kasong maharap ni Senator Marcoleta?
Malinaw po kasi ang Section 14 po ng ating Republic Act 766. At sa pag-uulit po natin, dapat ang SOCE, ang contribution, ang expenditure, true, full at detailed. So ibig sabihin po, lahat ng tinanggap mo, lahat ng ginastos mo, buo, kompleto, detalyado, mula kanino, kailan, anong uri, magkano yan, paano ginastos, lahat po kailangan i-declare. At ang lahat po ng paglabag sa utos na yan ng batas ay isang election offense. Kasong kriminal po ito. Pag nai-convict po kayo sa Regional Trial Court, ang kaparusahan po niyan ay pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto, at perpetual disqualification to hold public office po.
May iba po ako. Kumusta na ho? Hingi lang kami ng update dito naman sa campaign donation case ni Senator Chiz Escudero.
Inaasahan po namin na anumang araw po ay maari nang maisumite ng aming pong investigador na departamento, ang Political Finance Affairs Department, sa Commission en Banc yung kanilang recommendation. Ang recommendation pong ito ang pag-aaralan at i-deliberate ng Commission en Banc kung kakatigan. Ito man, ang kalalabasan man yan ay pagkakaso sa Regional Trial Court o pagbabasura po ng naturang investigasyon na yan. So makakaasa po kayo na once nakarating po ito sa Commission en Banc at anuman ang kapasyahan, i-update po natin ang ating publiko.
Dami pala dyan ha, including members of Congress. Haharap po sa investigation for receiving funds from government contractors.
Tama po, dahil meron po dun sa nauna naming 54, eh 27 yung kinumpirma ng DPWH na meron mga existing na kontrata at subcontracts at sila po ay nag-donate dun sa mga kandidato. Kaya po dun sa mga natitira na yan, eh pagpapaliwanagin na po namin yung mga mismong kandidato. Bakit hindi sila dapat makasuhan sa paglabag ng Article 95C ng Omnibus Election Code.
Okay, maraming maraming salamat po, Attorney John Rex Laudiangco ng Comelec. Good morning.
Isang karangalan po, mabuhay po kayo.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa DZXL News.